Tapos ngayon na, pabalik-balik naman ang sabi niya.
Nagapul-apul imong naong yawa kay kayo buwang ka.
Nawala ako, Red Moon.
Tungod nimo ito dahil sa tanan.
Ay, thank you so much, thank you so much, Ma'am Sasha.
Hala.
Ganun, ganun lang po.
Hi, Madam Janet Dema Agola.
Yes, straight lang kayo. Ganun po. Thank you. Yan. Masarap po talaga with up cup
Evening.
Ito pa naman, Soy?
cake with chocolate and partner and
Oy! GG pa. Buot pa. GG.
Wala ka dito gawa ka.
Ha.
Wala kay mataasan imong ginaong karong adlaw.
GG.
Nagtinda na sila pa.
Ligi Sintino Toledo, yes.
Oo, nagtitinda ako.
Naka-dinner ko ako.
Ah!
I love you so much, Ma'am Sasha.
GG lagi.
Pawala.
Mucho Hatia.
Kinagat ako ng ano, bubuyog.
Ay, paano
Nice one, nice one.
Hi, Betty. Kumusta ka, Betty?
hanapin ang wala?
Lason mo't halik.
Yan. Hindi ko alam eh. Hanapin na lang natin yung isda sa dagat.
Pero naka-smile pa rin.
Si Nemo. Nemo sa dagat.
Amanda!
Asan ang
Hi po, ay, Amanda.
Nakarafit girl.
dagat? Silingan naman sila doon, ma'am.
Watching
Doon na kay ma'am. Silingan na sa dito sa mansion, ma'am.
Ang nag-iisang
Abay mo sila. Abay naman sila, ma'am.
gugong ni Mami Sita.
Ma'am Sasha.
Karape Tagaraw.
So, what if musuroy si Lahangya? We okay.
Ma'am Rosita Dakara, hello.
Mga okay na kami.
Annalyn Morales.
Kompleto na kaming lahat. Oh, Ma'am Alegria Rivas. Kaya nga, huwag hanapin ang wala, di ba? Correct po, Hortilano, Marvit Weste.
Ma'am Mariana, hello.
Nasaan si Maria? Nasa Maynila po, Risa Pariha.
Ma'am Sar, good evening.
Sa Maynila pa po siya. Sinungaling mong puso. Ay, I love you.
Kala ko gumaya ka sa ate Brenda mo. Hindi po, Ma'am Susana. Kinagat na ano, bubuyog. Ito yung salarin, no? Nakagat na siya ng ano, bubuyog. Hindi pa niya sinabi na nandun yung bahay. So, pinuntahan ko rin.
Saan si Jay? Nasa Lugay po.
Ayun.
Inalagaan po niya ng mama niya.
Gustuhan yung labi ko.
Kailangan kasi dito. Pupunta siya dito, tapos uuwi siya kasi aalagaan niya mama.
Watching from San Francisco, California. Hello po, ma'am.
Teofila Tumibang.
Nakagat ng bubuyog.
So magtanong, ako po magtanong sa inyo. Bakit po ako na pinaasa ni Rin Yukino watching from Japan? Dahil kumuha siya ng 5 corned beef at isang tray na itlog at Nescafe, hindi niya bayaran niya.
Ma'am Angie, hello.
Oh, magtanong ako sa inyo guys. Oo, in-scam niya ako. Kaya, Hanapin na lang natin.
Watching from Pangasinan, Ma'am Sar.
Hindi ko alam kung meron, wala pa nga ako, hindi ko paalis.
Shout out, Ma'am Telma Adonis.
Buti pa yung ilaw, meron. Pero walang tiki. Meron tiki dito, pero dito lang po makikita.
So,
Ay,
I miss you.
Magulang ni bike nato.
Yaya, ngano man wala na si Flor diha. Busy po si Flor. Busy po si Flor sa shop, may shop po siya. At may pamilya din siya na inaalagaan, bumibili ng gamot, at may pamilya din niya. Tulad ko, muuwi din ako, pero bumalik ako. Oo. Thank you, ma'am. Sasha, sinagot ko na po yung tanong mo. Hello, Yaya Hana, maayong gabi, maayong gabi, abandon child. Child!
Ma'am Jenny, Ma'am Chari, hello, Alex, shout out. Jolly Per,
Diba? Ika!
Ma'am Rosemary. Nasa CDO, pauwi na po.
Ma'am Sasha, wala pa naman tayong tanong dyan. Bubo na lang ako. Ay,
Ah,
may tanong ako sa inyo.
Agka develop na kay kuya pa sa.
Diyan.
Sige na sa kita ay.
Yeah, mo balik pa si...
Oh, tanaw <laughs> tanaw sa tanaw sa.
Oo, kung patapos na po yung 2023, kung magpapahinga lang po yung mga bata.
Tawag Maria. Yo, Maria niyo.
Hello, Yaya Hana, hello, Melanie, Mia, Matias.
Na-enroll ka ng college, BM, anong course? Hindi po, Ma'am Miriam.
Nasa ko, andun po. Nag-i-edit po si Scarlett, nag-edit ng video.
Next year pa.
Abandoned Child.
Severe ata.
Maayong hapon, madam. Madam, hindi pwede yaya lang. Hindi po ako madam.
Namangga allergic kaguro sa kinain mo.
Yaya Hana, Sinding Love. I love you, Cindy.
Kinagat na bubuyog.
Sinding Love to Kay Rig Ana.
Kinagat ako ng bubuyog. Kinagat ng lamok.
Watching from Imus Cavite. Siya watching from Imus Cavite.
Shoutout sa Barangay Bulakin, Quezon Province.
Melanie Macias.
Kay Andy.
UNE 40, oh, 40, 40 Yaya.
Shoutout.
Hi! Dada!
Hey!
Ma'am Girlie Manisilya, ma'am. Ma'am, ma'am. Hindi na ma'am dito.
Ay, sayang. Akala ko enroll ka.
Yun ang ma'am.
Criminology. Next year pa. Hindi ako nakahabol.
Ma'am Girlie, good evening, Yaya.
Nag, ano sila, cut off na.
Yaya, ipag-prayer mo naman ang ko para sa kagalingan niya, ha?
Hindi ako naka, ano, ng online.
Basta may utang pa ako sa iyo.
Hello po, Ma'am Corazon. Good evening. Maricar is watching.
Sige po, ma'am. Bukas po, ma'am. Ano po pa? Mamaya na lang po, ma'am, kasi pupunta na tayo sa birthday. Mag-prepare lang po tayo ng birthday Sige po.
Ah,
Anong pangalan niya, ma'am?
I my back to remind you again.
Ay, i-message niyo lang sa akin, ma'am.
You know me.
Then message ko lang sa ilagay ko na lang sa
Ma'am Led Ulabia.
You know me.
ma'am.
You know me. Papa!
Thank you, Ma'am Girlie Manisilia. I love you. I love you too. Ingat tayo and pray always.
Itong kuya ba?
Yes, mag-pray lang po tayo, mga kapatid.
Ha?
I-message mo sa akin yung pangalan niya, ma'am.
Layo mo.
Ilagay ko na lang dyan yung pangalan para ma-share na lang ng water.
Pink pink na ako, abay.
Kaya mabasa niyo na lang.
Halik sa labi.
Kaya asa ang asawa ni
Halika na, ako'y iyong sabayan.
niya?
Hindi ka ba naiinitan?
Ano po, hinihiram ko muna yung asawa niya, Ma'am Sasha, kasi wala naman akong partner, saka wala naman akong masasama, wala naman akong problema sa pagmamalinta.
May alam akong lugar. Tara na at ating puntahan. Doon ay may namin
Pupunta ako dito. Kaya sinasama ko na lang yung
Buli ni karon,
likas
mga bata
buli.
na kagandahan.
niya, yung asawa niya.
Buli ni Layla karon.
Hinihiram ko lang, ma'am. Ano siya.
Halika na, sabay tayo.
Thank you. Hello, Yaya, maayong gabi ninyong tanan.
Kung sinong may gusto.
Maayong gabi EL Busilakan.
Kinagat ng lamok.
Maayong gabi Kuya President Roy.
Dahil sa tubig alat, likas na yaman to.
Shout out po from Tacloban City. You're watching from Tacloban City. Nasus Silakno.
Jamich is watching. Hello.
Salamat sa inyo, Yaya Hana. Love you. I love you too, Ma'am Girlie. Sige po, Ma'am Girlie. Sige po, ano. Sige po, ayan na po. Sige po, ma'am. I love you. I love you so much po. Ihatid ko muna po, ma'am ngayon. Tapos balik ko ma'am. Thank you, thank you, ma'am. Lubos ng tanan.
Hello po, Ma'am Jamich. Ma'am Charlene Salcha.
Watching from Marikina City. Good evening, Yaya. I love you, I love you.
Marlon Camacho.
I love you too, Mimi Zakaria.
Ang laking lamok naman. Grabe na mag...
Zakaria. Sana watching from Marikina City.
Ma'am Annalyn, hello.
I love you too.
Tama sa
Mao di ay may klinika office.
<laughs>
Sa kuwang gumawa ko. Kasi ang sarap mag-ano niya eh. Sabi
Good evening, good evening, good evening.
Ma'am Sasha, asan na? Nasagot ko na yung comment mo tapos ayaw mo ano.
Ma'am Beauty Sumablay. Shout out from
Mabuang mga tao.
Villarreal family.
Pin na ako. Yes po, ma'am, na-receive ko na.
From Jamich. Shout out sa inyo.
Sige, mamaya po, isusulat ko na mamaya. Thank you, Ma'am Girlie Manisili. I love you so much. Good evening, Watching you now from Tokyo, Japan. Shout out watching from Tokyo, Japan. Sabi Shirley Tucson Yamamoto.
Mikaela Tao.
Ingat po kayo, God bless po dyan sa Tokyo, Japan.
Hello.
I love you so much. Wala pang paulan dyan, Ma'am Shirley Tucson.
Sige, sige. Hello.
Kaya ano ulam? Tilapia po. <clears throat> Lalaki po nagprito. Hindi po batik. Kasi lalaki din ang kinuha nila lagi.
Naka-sure ka na, Sing?
Yes. Ha?
Naka-sure ka nga lalaki na?
Lalaki man ang abi? So, Yaya, sinong kasama ninyo sa Myanmar? Si Mia? O ba na sa Mia?
Ma'am Fatima! Tibel! Jamits! Shout out sa inyo!
Inday, oo, Inday Dayo.
<laughs>
Yun ang ano Inday din yun.
Paano mo iano yung Gcash ko dati?
Ayaw kulay, ayaw
Halika na ako iyong sabayan.
nagkuan. Nagpakita siya kung nais kong madam.
Ha?
No?
Na ano?
Sir GR, Lia Naban.
Ha?
Celso.
Ma'am Sasha, hindi ko po alam, ma'am. Kasi wala po ako nung dito
Bingin
I can't
po.
yung lula mo.
believe what I
Wala po kaming alam ni Binyo. Kasi wala po kami
Ano?
desire couldn't be
problema. Ako din wala nga din ako.
Ala pa, ano, ginoo ko, ano ba yan?
true.
Uy, ginoo ko, ano ba yan?
Umalis po ako dito.
Ano nangyari sa mundo ngayon?
Nana, bitaw.
Uy, ginoo ko, child abuse na naman ang nangyari.
Hindi ko alam kung ano.
Dali lang sa akong timbang niyo.
Kaya Hana, shout out ang
Kapa kay nimo ah.
Ito ka sa akin, paano yun?
79 man ko ah.
family sa Samar Island.
79.
24? Wala.
Ila ko
Buak.
Kung ako ani, mabuak na siguro ni ba akong mulungtod.
Sungki in advance
Ito, ginamit ko.
79 ko eh.
O, sige, tawagan mo ako. Wait. Tawagan kita ulit.
Yawa, 80 naman guro ko ibin.
Shout out from Idilo family
Lah, sana wey. Points ka.
Ha?
watching from Samar
Gamay ra lagi ko.
Ako 79 ko eh.
Island. Ilocos and Owi.
Point by point by diferensya.
Tawagan kita.
Thank you so much advance and watching from Beligium 2 and helping direct.
Unsa man na ba? Ay dili ma. Unsa man pagbalik ka na?
Anna, thank you so much. God. Good evening, Yaya Hana. Good evening, JG, GG.
79. Bugat tadi ko sa inyo day.
Sa kasama, eh, nandito nga kami
Taas mo ka.
Di ay murag.
Inday. So, Bambuyog,
Ito gabi ang sabi po dinhi oh.
si Amanda, si
Iba.
<laughs> Hindi ka balo.
Charlie, nandito nga kami.
Idot ba?
Kasama ni, madali lang naman sila doon.
Na.
May PM ako sa iyo na
Bugat pala ko sa inyo madagko mo sa kuwa.
Ano ba?
Becky.
Ko.
Opo, ma'am.
Ay pag
Nandito na po, ma'am.
Ato si Cheng Cheng.
Watching from Imus, Cavite, Ma'am Melet.
Tawagin mo si Bilog Gcash.
Shout out.
Murag dili maayo to akong timbang di ba?
Ano? Yung Gcash mo daw doon.
Pareho ra gid ay mi ni kuan kinit.
Ma'am Sasha daw.
Ah, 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 ah.
Wala siya Gcash, ma'am.
Ah, yawa, pabalik. Paa.
Oh, timbang ko 79 79.35.
Gcash, ma'am. Ako Ito, ako na ako
35.
62.
Ah.
Gcash. Ako i-type niya ang
Pero pag
Ano maabot?
Gcash.
bagong kain ako, ano, 80.
Ikaw, te. Na ako Gcash.
74.
Ito ko ba?
Last na ano, timbang ako 75.
9 9 5
75 na siya kay
9
point na to sa na.
Kinagat nga ng lamok. Lamok.
Lamok.
Lamok. Kinagat na ng lamok. Lamok.
Ayan na po yung Gcash ko, ma'am. Nakapin na po ha. Yung Gcash ko. Okay na yung Gcash ko nakapalo. Good evening, Ayan.
Roberto Orbon Gonzales.
And good evening po, Velma Patina King.
Hello. Diamond.
Watching from Marikina Heights, Marikina City.
Ma'am Ninita Kahilig is watching.
God bless always and pray always in your family, Wilma Pekin. Ma'am Ayan Gumahan. Ma'am Sasa, nandyan po. Wala pong Gcash solo. Hindi okay yung Gcash na yun.